Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Aba, talagang si tatay nagluto ngayon ah.
Hindi totoo yan.
Kulang sa alat. Oh no! Nagluto ng kalukuhan pala. <laughs> Kala niya siyang i-apiran. <laughs> Awkward naman. <laughs> Ganun pala ang tunog niya. Nagkakalong. <clears throat> Kilabanta. Ah. Huli ka. <laughs>
Okay, galingan mo. Ituturo kitang magbilang, ha.
Hanggang sana abot ang pasensya mo.
1,
2,
1,
2,
Ito lagi daw.
1,
2.
Ah. O, N,
Ne,
Ne. <laughs>
E,
E,
1,
2.
Ayaw niya lagi daw ng 1. Gusto niya 2 lang. Bah! Galing ni nanay ah.
Ang galing!
Ba. Okay nga naman yan. Hindi siya mapagod.
4, 5, 6, 7, 8.
Nagbilang din. Dinugtungan niya rin. Imbis na Q eh. Dinugtungan niya.
Mahal, may tanong ako.
Oh, ano yun?
Sino kayang asawa mo kung wala ako? Malamang hindi ako yun.
Yun, magandang tanong.
Siguro si...
Sino?
Hindi pa nakakasagot eh. Nasampal na. Pinaliktad niya lahat. Ikawali. Bah, galing ah.
Ang galing!
Talaga naman.
Hindi totoo yan.
Lupit niya ate ah.
Ayaw, di ba?
<laughs> May kasabwat pala. Pre, may aso ba kayo? Wala pre, pasok lang. <laughs> Welcome to Jurassic Park. <laughs> Para saan naman yan? Ano yan, itik? Lapikon. Ay, nako, pangsabong ba naman?
Sino nagluto nito?
Nako.
Wow, ang sarap!
<laughs> Nakikain na nga lang.
Hindi, wow.
Nanggulat pa.
Masarap, mas. Sop.
Nauso yung
Asin nga niya.
kima ng sabaw ngayong araw.
Masisira ang buhay mo.
Ngayong buwan na.
Garam dulu ya. Tunggu ya.
<laughs> Pareho dun sa nauna. Ano yan? Bro. Ay, nako. First time. Makakalusot ka.
Patay mong mama dong.
<laughs>
Kasi nga, 3 feet.
3 feet.
3 feet. Dalawa lang yung paa ko.
<laughs>
Paano mag-swimming dyan?
Hindi doon ka sa 2 feet.
Wag na lang.
Islaw ha, islaw, pasabay naman. Pupunta lang ako ng bayan. Kanina pang walang nadaan eh.
Ah, ay nako. Tama-tama nga ineng. At ako'y naghahanap nga ng makakasabay pa bayan. Ako'y antayin mo dito. At ako lang ibabalik at ako lang may kukuhanin.
Ah, sige, sige.
Bambait naman.
A few moments later.
May purpose pala si ate.
Angas ng sapatos ah.
Bah!
24 hours ah.
24 oras.
Hey. Steady ka. Steady. Tingin, tingin.
Kakaiba yan ah.
Tingin, tingin, tingin. Uy.
<laughs> Branded.
Angas, 24 hours talaga.
Baka yan yung mga sapatos talaga ng mga reporter. <laughs> 24 oras. Yung fan ka ni Tristan Felix.
Okay na to.
Okay na to.
Nagasgas na ate, oh.
Here I come.
Ano bang mas maganda talaga? Yung automatic o yung mano-mano? Ah, wala na yung mags niya. Nagasgas na. Sumabi. Ah, palyado. Ah, hindi marunong. Ay, nako. Sayang. Ah, wala ta. Gasgas talaga.
Ano? Wala kang ipon? Magastos kang hayop ka eh. Kung ano makita mong kainan, kakainan mo.
Siyempre. Gutom eh.
Kahit ayaw niyang kainin, bibili niya yan. Pasikat eh.
Paano masabi?
Meron man din yung mga walang binibili pero walang ipon.
Oh, tumitingin ka pa. Titingin ko yung mata mo eh.
Kapag may kapatid ka sa labas, ano ang gagawin mo?
Labas. Eh di, papasukin ko.
Correct!
<laughs>
Be, bilhan mo ako ng Coke 9 ounce.
Tama nga naman.
Isupot mo ah.
Laki naman ang tindahan nila.
Bakay pa ko, natong tig 15.
Tinikman niya muna. Hindi naman sa kanya yan.
Kuya, oh.
Ubus na.
Kuya, ubos ko.
Ah, talaga. Kaka-cellphone talaga.
Ah?
Madaya. May third eye. Sabwat niya yung nasa likod. <laughs>
Yan.
Ayoko nito, wala Knorr cubes.
Ito, itlog na lang, kuya. Kuya.
Itlog na lang,
Itlog na lang, lagay mo. Yan, lagay mo itlog. Yan! Kape! Kape na may itlog!
Kape na may itlog.
Okay, kape na may itlog yan!
First time.
Dito lang yan, sa tindahan ko.
Ah, tikman mo na.
Tindahan ko, kape na may itlog.
Yun nga, maunang agad.